Ano ang galing ng isang lingkod bayani? Hindi lang ito tungkol sa husay, kundi sa pusong gustong gawing mas magaling pa bukas kesa kahapon. Ito ang pag-iisip ng solusyon na may agarang aksyon. Ito ang pagiging bukas sa pagbabago, sa sariwang ideya, sa bagong teknolohiya, at sa mas maayos na proseso. Sa galing, hindi lang basta ginagawa, pinapaganda, pinapahusay, at itinataas ang kalidad. Sapagkat alam natin, bawat serbisyong mabilis at maaasahan ay nagbibigay ginhawa at saya sa ating mga kababayan. Galing ang bunga ng pusong may malasakit at dangal. At sa bawat hakbang tungo sa kahusayan, mas lumalapit tayo sa isang pamahalaang tunay na para sa taong bayan. Ito ang galing ng Pilipino. Ito ang galing ng Lingkod Bayani para sa bayan.